Yung tamang chill ka lang sa Roxas Boulevard kasi alam mong may namimitik or may nanghuhuli sa unahan. Tapos sila, humaharurot pa rin sila kaya mamaya huli ka balbon. Dapat din pala dito tayo sa motorcycle lane para safe na safe. Tapos biglang may nakita ka na may pumapara at humaharang sa inyo, bigla ka tuloy kinabahan. Boss, patingin nga kung maganda ba yung pitik mo sa akin. Ayos ba ang kuha mo sa akin? Buti na lang pala at hindi pala ako yung naharang. Masyado lang pala akong assume. Kinabahan ako doon ng bahagya ah. Ayun, may mga nahuli pong mga four wheels at saka mga motor. Kaya guys, kung dadaan po kayo ng Roxas Boulevard, paki-monitor o paki-check po ang inyong speed limit. Hanggang 60 km lang po ang limit dito sa Roxas Boulevard. Kaya ingat po kayo sa inyong mga biyahe, mga idol.